So, ayan guys. Hindi ko pa pala na-share sa inyo ang mga alaga kong ito. Ayan oh. Yung mga dagol na yan. <laughs> Ay mahilig yan sa apple. Yan. Kaya nagbalat ako ng apple. Hindi ko sila pinapakain ng balat. Nagbalat ako ng apple. Tapos, magmumukbang sila. Yan. Huwag magkakalat ah. Mm. Ayaw mo na? Kanina kumain ka. Si Clover na lang. Mm. Kainin ha. Ikaw itim. O si itim naubos na kaagad oh. Parang inano lang eh. Parang nanaginip lang eh. Oh, try mo naman. Si Ponggingging ay hindi masyadong mahilig. Si Clover lang. Ito si Haba oh. Ayan oh. Nag-i-enjoy siya oh. <laughs> Tumutunog pa yan guys oh. Ayan, tumutunog-tunog pa. Ayan oh. Ubos na rin ni Pongging. Paayaw-ayaw ka pa Ponggingging. Kasi kakakain lang nila ng lunch eh. Parang panghimagas nyo na to oh. Ayusin na. Yan si Choco guys. Matakaw din yan dito. Kaso lang, merong nagtambol-tambol dyan sa labas. Ewan ko may parade yata. Kaya yan, nagnervyos na naman. Ayaw na naman kumain. Pati yung pagkain. Buti na lang nakakain na siya ng lunch. Ayun yung kinainan niya oh. Parang may parade yata. Hindi ko alam kasi basta may nagtambol-tambol sa labasan. Ayan, natakot na naman siya sa tunog. Ganyan yan guys eh. Takutin sa tunog eh. Ah. Yan, hindi na binababa ni Haba, ni Itim dyan sa sahig oh. Sarap. Ayaw mo naman pong, pong gingging eh. Ayaw mo eh. Si Clover lang kumain eh. Iniwan mo yung sayo. Ayan, Clover. Ayaw si, si Haba tuloy ang kumain ng sayo. Ayaw mo naman eh. Nabusog ka na ba? Ayaw mo na. O, ayan si Itim oh. Hmm, parang wala lang. Pwede ba ako manghingi? Kasi wala na oh. Ito naman akin. <laughs> Hmm. Yum yum pala no, Itim. Si Mama naman. Isa lang. Hmm, naantok ka talaga, Pungging.
Ayan guys, yung isusubo mo na lang, bibigay mo pa sa kanila. Mm. Ayan o, nakita nyo isang mangkok yan. Isang malaking apple yan, pero wala na. Baka masama naman, masobrahan kayo. Mm, si mama naman. Ang lalaki ng kinagat mo, Bangbang eh. Mm. Pati yung kay Clover, ubos na oh. Sarap, Berber. Ha, masarap yung apple. Gusto mo pa? Itong kay mamang share, oh, sa'yo na. Kita mo? Si Punggingging lang talagang ayaw eh. Ang gusto niya peras. Peras kasi guys, kumakain yan sila. Si Punggingging. Mm. Oh, ayan, dalawa na lang to. Oh. Kagat lang. Bigyan mo si Abangbang. Kagatin mo. Ayaw talaga ng hati. Talagang kinain ng buo. Sige, ito na lang sa'yo, Bangbang. Mm. Mm. Ayaw mong bigyan ng nanay mong si Clover? O, sige, wag na, sa'yo na yan. Ayan. O, di ba guys? Saan ka pa? Wala ang amo. Minsan bumibili lang ako ng peras, apple, tapos kinakain lang nila. Ngayon ko lang na-share sa inyo guys na sila ay mahilig din sa prutas. Yan. Kaso itong si Punggingging na busog, nag-lunch kasi yan eh, kaya ayaw na niya. Ayan si Itim mo, naubos. <laughs> Sarap? Mm, sarap. Pwede naman sa kanila guys yung pagkain ng aso, este ng tao. Lahat ng pagkain ng tao, pwede nilang kainin. In moderation nga lang. Wag lang yung parang ang pagkakaintindi ko, ubas yata, hindi sila pwede. Parang manghihina yata sila kapag kumain sila ng ubas. <clears throat> Ayan. Diba? Ayan si Bangbang oh. Tumutunog-tunog pa. Sarap, Bangbang? Sarap? Anong sasabihin sa mama? Wala na. Bukas na ang treats kasi bundat na kayo eh. Baka mamaya masira na yung tiyan nyo kung ano-anong kinain nyo. Bukas naman yung iba ha. Ayan, may natira pa oh. Um, ayan, nakain tuloy ni Haba. Laglag mo yun itim-tim eh. Laglag kang kumain eh, makalat kang kumain eh. Ayan oh, inaantok si Punggingging kaya wala sa mood kumain. Ayan. Wala sa mood kumain si Punggingging. Ayan, ang pinakachismosa lahat sa lahat dito. Ayan si Haba oh. May narinig lang na nagsisigaw dyan sa labas. At umiyak na bata. Labas kaagad siya kahit siya ay kumakain. Ayan.
Wala nang tubig? Meron pa. Hmm. Nilagyan ko yan guys ng dextrose powder. Kasi ito ngang si si Siopaw ay nagpo-poops. Tapos nung gumaling siya, ito namang si Kisame ay tumamlay. Parang nagpalitan yung dalawa. Kaya hin-, sa mga nag-aalaga ng aso, yung mga nag-aalaga ng aso, huwag tayong mawawala ng ganito, oh. Dextrose powder. Ayan. Dalawang klase to eh. Meron pang isang klase nito. Dextrose powder din para sa aso. Ba't ka inubo-ubo? Kung makainom ka kasi parang hindi ka na humihinga eh. Ahem! Wala na. <laughs> Nasamid sa tubig. Ayan guys, oh, dextrose powder sa aso. Ayan. Kasi kahit na halimbawa may nagtae sa mga alaga nyo, mapaaso man o pusa, lagyan nyo kaagad ng isang kutsara ang isang basong tubig ng ganito. Yan. Para hindi sila manghina, yung nawalang tubig sa kanilang katawan ay mabalik. Parang tao din. Tayo din naman pagka nag-E L B M, eh, may iniinom din naman tayo eh. Para hindi manghina. Pang ano yan eh, pang first aid. Kung halimbawang madala at hindi na magtuloy-tuloy ang kanilang pag-upops ay maganda. Pero kung halimbawa three days na, hindi pa rin gumagaling, ay dalhin na natin sa vet. Parang si Siopaw, nagherbal muna ako guys ng tanglad. Pinakain ko sa kanya yung talbos. Kasi ang pusa kasi, <clears throat> kunyari may nakain niya na hindi maganda, kumakain yan sila ng damo eh. Yung carabao grass, kinakain nila yon, pati ang tanglad, kinakain nila yan. Tapos isusuka nila yung kanilang nakain, na kung ano man yun na nakapagpasakit ng tiyan nila o sanhi ng pagtatain nila. Pero nga, kasi pag hindi naman nadala sa herbal na ganyan, talagang matindi yung kanilang, ah, nararamdaman at nanghina. Tapos panay na ang poops. Kunyari, sa isang araw, apat na beses, abay dalhin na lang natin sa vet kasi mahirap nang mag-home remedy kung hindi kaya. Kasi hiyang-hiyangan din yan eh, yung mga herbal-herbal. Parang sa tao din, yung anak ko hindi hiyang sa oregano, lalo siyang inubo kasi yun pala ang sabi ng doktor, siya ay allergy sa mga, yung mga fur ng ano, yung parang, di ba yung oregano po may mga bala-balahibo na parang matalim. Allergy siya doon. Kaya hindi ko na siya pinaiinom ng oregano kahit hanggang ngayong malaki na. Ganon din po sa aso, hiyang-hiyangan lang din yan eh. Pero hindi naman natin maiwasan na minsan kasi wala tayong budget. Katulad namin, meron kaming pinagkakagastusan ngayon tapos biglang nagkasakit si Siopaw, eh, kinakailangang dalhin sa vet. Kaya medyo natapyasan yung aming, ah, medyo ipon-ipon kasi nga wala sa budget. Ah, kumbaga wala sa, tama, wala sa budget yung pagkakasakit ng mga alaga.
Kaya, iyon. Kasi may buhay yan eh. Kapag pinabayaan naman natin at nanghina, kawawa rin naman. Di ba po? Yun. Kaya, shh, anong ginagawa niyo dyan? Huwag kayong magkalat dyan. Kaya iyon. Ngayon ay si Kisame na naman ang inoobserbahan namin kasi medyo matamlay. Tapos, basa rin yung poops niya parang si Kisame, ah, parang si Siopao dati. Kaya kapag hindi na naman siya umokay, baka dalhin na naman namin sa vet. Pero sana hindi naman kasi medyo tight tayo sa budget ngayon eh. Wala tayong masyadong uh, naitabi kasi nga meron tayong pinagkakagastusan. Yun. Kaya sa mga nag-aalaga dyan, pagka yung may sakit ang aso natin, o kaya pusa, kung ano mang alaga natin, medyo uh, mag-isip-isip na tayo ng kung paano tayo makamura. Mas makakamura tayo guys kung aagapan natin ang sakit. Kasi pag medyo malala na, mahirap na eh, mas magastos. Yes. Kaya kami, pag mga three days, hindi pa rin nanunumbalik yung sigla niya, talagang vet na kami. Parang lagi kaming nakasandal sa vet. Parang mas, mas naniniwala ako kasi na doktor yan eh. Clover, umalis ka dyan. Ano na namang ginagawa mo dyan? Mas naniniwala kami guys na gagaling ang isang alaga ng mas madali kaysa yung maghula-hula lang tayo ng tamang gamot. Yan nga mga yan oh, naiipon ng mga gamot dito, nasa rep. Kasi bawat sakit, ibang gamot, bawat sakit, ibang gamot. Hindi kami nagre-relay dun sa, kunyari, ayan, nagtae si Kisame, este si Siopao. Tapos yung gamot ni Siopao, eh, ipapasa ko kay Kisame. Hindi po. Kasi magkaibang timbang niyan, unang-una. Yan ang mga dahilan. Magkaiba sila ng timbang. Tapos, pag hindi na check up, hindi rin natin alam kung ano ang sakit talaga. Kasi yan pong si Kisame ay nagkasakit na sa bato dati pa. Kung napanood nyo yung video ko, pati yung kanyang mga uh, C B C, nakaano yun eh, naka-video yun, pati yung sa computer na nakita yung kanyang bato kung gaano karami. Eh, nakaano po yun, nandyan po sa video namin, pwede niyong balikan. Yun po. Kasi, ang, ang simula lang nun, si Kisame ay nahirapang umihi. Yun pala, yun na yun. Una, nadala sa gamot. Nung pangalawa, hindi na po talaga. Kailangan na talaga siyang <clears throat> itest ng maigi kung ano ba talaga ang pinagmumula ng nahihirapan siyang umihi. Yun nga, may nagmuo ng bato sa kanyang, ano ba yun? Sa kidney yata yun. Tapos yun, awa ng Diyos, umokay naman siya. Hanggang ngayon, ito na naman ulit yung kanyang pagtatamlay-tamlay. Kaya ino-observe muna namin kasi after ni Siopao, siya naman yung medyo matamlay. So hanggang dito na lang guys. Bye-bye po.